Moonlight, diskarte ba? Tutukan mo agad para hindi na makapalag. O, ilang taon ka na?
34 po.
Single mom? Oh, magparada kayo bukas, marami na kayo. Okay? O, anong gusto mo ngayong gabi?
Ano, makahanap ng ano, true love.
Na, makahanap ng papapak sa'yo? Ayun. Okay lang ba huli naghanap sila?
Naghahanap
O, ilang taon ka na bang single?
Naghahanap lang ng, naghahanap lang, ilang taon na?
Oh, single.
8 years po.
8 years. Oh. Okay, come on. Hindi kaya naninikip na yan.
Yeah. Grabe naman yun.
Chinecheck. Tinitignan mo pa ba yan? Baka nagtatago na yan.
Kaya nagsabi ako dun sa night life kanina na naka-off mic ka, nasa duty ka kaninang tanghali ba yun o hapon, na gusto kong makausap si 2.0 na walang ano, walang halong ano <laughs> ba, bastos.
Oh. Uy, mali ka ng inakyatan, day. Yeah. Wrong turn.
O sige, okay. Hindi naghahanap talaga ako ng ano, true love, yung tanggap ako, yung single mom ako, yung tanggap yung anak ko, ganun.
Be, i-balance ko. Ilan ba anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Ay, balance pwede pa. Guys, si Taylor Swift from Isabela, single mom. Ilang taon ka na?
34.
Oh, 34. Single mom, guys. Okay, matagal na, eh, alam na natin, naghilom na. Ah. Sa 8 years, hindi ka ba nagka-boyfriend? Hindi. Wow. Ibig sabihin, tinago mo talaga siya ng 8 taon.
Opo. Hindi, ano, parang priority ko na yung ano, pamilya ko, gano'n.
Ma'am, kung nagsasalita yan, baka nilayasan ka na niyan. Kung nagsasalita yan,
Uy, idol! Idol, gusto ko ano, i-content mo to. Gusto ko yung upload mo to. <laughs>
huwag ka mag-alala, bukas mag-viral ka na.
Oo, tagal-tagal ko na eh. Grabe, gusto lang kita makausap talaga. Idol na idol talaga kita.
Tagal-tagal mo ba gustong ilabas?
Hindi. <laughs> Grabe naman.
Ngayon may labas mo na.
Okay.
Grabe na.
Oh guys, si Taylor from Isabela, Ilocana.
Eh ano,
32?
34. Jenny talaga pangalan ko. Totoo. Jenny.
Taylor na lang para maganda. Oh, sige, si Taylor guys from Isabela, single mom, may dalawang anak.
Sige po.
Kung sinong gustong umakyat, maawa na kayo. Matagal lang nagarahe ito. Umandar pa ba yan?
Oo naman. Siyempre.
Tignan mo, baka nakangiwi na minsan.
Meron na, basa na.
Ay, napabasa na?
Mm. Dahil sa'yo.
Oh, wala pa akong ginagawa, basa na.
Grabe.
Ay, nako.
<laughs> Ba't mo pinasok ako? Nanonood lang ako. Uy, mali lang yung <laughs> napindot ko.
Bobo ka pala eh.
Grabe naman yun.
Siyempre, pipindutin ka, ikaw nag-request eh. Hindi ka naman umakyat dito kung di ka nag-request eh. Ah, taga saan si Aizen?
Solano Nueva Vizcaya po.
Nueva Vizcaya. Ilang taon ka na?
30.
30. Tiga sa 30. Oh, tanggap mo ba yung single mom, may dalawang anak?
Pwede naman po.
8 years nang gipit, hindi pa naipit.
Ah, matagal na rin. Ako, one year pa lang eh.
1 year pa lang.
Oh.
Oh, tignan natin kung paano manligaw ang isang Asian sa isang Taylor Swift.
<laughs> First time eh.
Sige, tawanan mo ako. First time ka rin mama, maibaba.
Pwede rin.
Evening, ma'am.
Kalma ka lang, sir.
Pasensya na.
Nag-maintenance na po ba tayo?
Hindi.
Hindi pa?
Kararating lang kasi galing trabaho.
Ilang taon ka na ba, sir?
Ah, matanda na, sir. 60.
60. Huwag ka malikot, sir. Baka may blood ka. Kalma ka lang.
Hindi. Sawa na, sawa ng Diyos, idol. Walang maintenance.
Okay. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Okay. 60 ka na.
Yes.
60 ka na.
Hmm.
Oh. 33 pa lang ito. Hindi kayo magplano kasi katapos nyo.
Oo nga, Para ko na nga anak eh.
Oo.
Aanakan.
Agoy. Nagpawisan na siya. Oh. Hindi niya alam ang gagawin niya.
Oh, hirapan. Nyamat. Nyamat tun.
Ay, apay sir. Ilocana nakmit.
Ah, one.
Sige. Oo.
Cebu, Cebu. Cebu.
Eh, magtagalog mo. Kasi
Cebu ako, Cebu, Cebu.
Isabela po.
Tagalog, Tagalog tayo.
Santiago, Santiago.
Yung electric fan pakipatay.
Ano po, Tumauini.
Electric fan pakipatay.
Ah, okay.
Tayo, huwag ka malikot tayo.
Sabi ng patayin eh. Ba't ayaw patayin eh? Yan.
Yan.
Ay, okay na.
Yan. Tay, kalma ka lang tayo. Huwag ka malikot tayo ha.
No, siyempre, siyempre, siyempre.
Hilo ako eh. Okay. Tanungin natin si Taylor Swift ha. Taylor, 50 years old, magre-retire na. Okay lang ba?
Lagi ka, idol. <laughs>
Ano, Taylor? Ano?
Ano?
Ano yan?
Wala pa, baka ano tayo dyan.
Hindi.
Baka mas lalong mamatay yan pag ano, pag pinilit na natin. Baka di na lang titigas.
Baka,
Hmm?
ano, bakit hindi ko daw titigasan, Bids? Oh, sabi niya.
Paano mo naman nasigurado? Ikaw talaga, ining.
Ano yun?
Mm.
Ano, ulat ko kayo ng bobo sa akin.
Hindi. Hindi.
Ano?
Sa akin, ano, makita ko dahil ano. Thank you, thank you sa pag-invite, ah. Mm. Salamat. At least, di ba? Na-meet kita. Lalo na si Idol. Oo. Yun lang lang. Hindi natin pipilitin yung babaeng ayaw sa atin, di ba? Ganun lang yung kasimple.
Diskarte mo. Diskarte mo tayo, no? Kaya nakalusot ka, swerte-swerte, no?
Hindi, hindi, hindi. Pero biro, gabi kasi, kaya ganito yung tsura ko eh. Sa araw mo ako tingnan.
Wah!
Mm. Humirit pa, idol, humirit. Humirit. Humirit pa, teho.
Nagpapawis ako. Pag nakikita ko si host, pawis ako tuloy. Nag-oily ako.
Ano, ano? Sorry, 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 ano?
Nag-oily ako pag yung host.
Hmm.
Sir, Kobe, Amak Bids, thank you, ha. Salamat.
Oh, sige, salamat, salamat. Salamat din. Ingat, ingat. Ha? God bless. Mm.
Sige, sige. Yan. Eh, napakaangas.
Oo, nakita ko yan. Ay, thank you po sa ano.
Moonlight, diskarte ba? Tutukan mo agad para hindi na makapalag. Pasikreto lang ba? Ano?
Na-verbal na kanina yun, Lodi.
Ganun mo agad, oh. Ganun. Ano, tatanggi ka ba? Tatanggi ka o tutusukin kita?
Liliigan agad. Liliigan agad.
Magdamit ka naman kasi. Magdamit ka.
Ay, ayaw mo kay Moonlight?
Hindi, sabi ko magdamit ka.
Uy.
Kaya okay na, okay na.
Suot mo, suot mo.
Ang susutin ka, wait lang.
Uy. Sundin mo naman yung mahal mo. Sabi mo.
Suotin mo yung damit mo kasi hindi ka naman macho. Suotin mo yung damit mo.
Ayan, okay na.
Uy, grabe ka naman. Baka pag tinira ka niyan, titirik bata mo.
Ano si Boss D, si ano,
Tandaan mo, wala sa malaki ang katawan yung ano. Sa aming mga poste ang kwan. Huwag nyo kaming ini-small. Baka abot nga lang alam mo ba? Ah, Moonlight, ilang taon ka na?
Mali.
28, Lodi.
28. Oh. Ready ka na ba maging tatay?
Ready na.
Uy, yun talaga yung mga sagutan ba? Oh. Gusto mo kumain ng siopaw?
Kahit sumaw, Lodi.
Ito, siopaw.
Ay, no, patukin mo na.
Hmm?
Uy!
Uy!
Joke lang, joke lang. Joke lang po. Ano?
Uy, wag mo subukan yung mga Ilocana, Moonlight. Matitika sa mga yan.
Sure.
Oo nga, sinabi nga sa akin kanina niyan eh.
Hmm?
Baka pag ginanya ka niya, Moonlight, oh, pak, nananampal din yan. Baka pagkatapos tatanungin ka, oh, ano, nakahinga ka pa? Kala mo ah. Hindi, hindi nga sa'yo.
Oo, Boss D, andito ako kasi naghahanap ako ng ano, naghahanap ako ng true love. Hindi na
Ayaw mo kay Moonlight, Taylor? Shh.
ah,
Ayaw mo kay Moonlight?
pwede naman.
Ang napilitan? Hindi kaya?
Ay, hindi naman. Hindi, ano, sa akin lang, sabi ko, okay lang kung tanggap niya ako, kung ano.
Ano, parang sinasabi mo na ano ah, pwede naman, kaso pipikit lang. Gano'n?
Hindi naman. Nakita ko naman na to eh. Nakita ko na, kilala ko na siya.
Okay. Ano?
<laughs> Ewan, ewan.
Hindi ba? Seryoso ba? Baka pagkatapos dito, hindi mo naman papansinin si Moonlight.
Hindi naman. Gusto mo ba ako?
Okay lang, Lodi, okay lang.
Agad-agad. <laughs> Ay, thank you sa ano. Ay, thank you po.
Uy, tinatanong ka niya. Moonlight, huwag ka magsalita, Taylor.
Okay lang naman, Lodi, kung tanggap naman pareho, di ba?
Tanungin mo siya kung tanggap ka niya.
Oo, oh, 20, 28, single.
Tanungin mo nga siya, Moonlight, kung tanggap ka niya. Sabihin mo, tanggap mo ba na magiging dilubyo ang araw-araw mo? Kasi sabihin mo, ito kasi makakaharap mo.
Okay lang ba, Taylor?
Papa Dong, isa din yung may next daw dyan.
Ano?
May next daw dyan. <laughs> Oo, okay lang naman kung tanggap mo ako. So, kung magka, ano tayo, di okay lang. Di naman ano eh, di naman pinipili yung pag-ibig na yan. Basta tanggap.
Moonlight, yung pagkasabi niya na, di, okay lang, aba.